Welcome back to my channel. Meron na naman pong isang issue na nagiging dahilan para magkawatak-watak ang Pilipino. Ito po ay tungkol dyan sa issue ng China at ng Pilipinas. Lalo na nung winater cannon nito mga Chinese yung ating resupply ship na magdadala sana ng supplies dito sa BRP Sierra Madre. Meron pong mga pumapanig sa China, pero I'm sure mas marami ang pumapanig sa atin mga Pilipino. Well, itong mga taong pumapanig sa China, meron po silang mga rason. Kung ano man yung mga rason nila, kanila na lang yon. Kasi ako hindi ako papayag ng ganyan, na talagang binubuli tayo ng China. At lumalabas na itong China ang biggest threat sa Pilipinas. Magbabasa po ako ng mga news article at magbibigay po ako ng reaction. Unang-una po itong nabasa kong article sa The Manila Times. Pinoys see China as biggest threat. 79% of Filipinos consider China the greatest threat to the Philippines and backed President Ferdinand Marcos Jr.'s approach of not yielding to the Asian superpower's provocative actions in the South China Sea, the latest survey of Publicus Asia showed. The Pahayag 2023 first quarter survey showed that majority of Filipinos trust Japan, the member states of the Association of Southeast Asian Nations or ASEAN, Canada, South Korea, Australia, and the United States, and distrust China and Russia. Ako, isa na ako dito na nakikita kong threat talaga, biggest threat, yung China sa Pilipinas. Mula pa noong hindi inonor ng China yung pagkakapanalo natin, na kahit ang buong mundo alam nila na panalo tayo, hindi po inonor ng China yon. Patuloy nilang iginigiit na kanila yung atin dyan sa West Philippine Seas. So para sa akin, threat talaga yung China. Dinadaan kasi nila sa laki. Porke maliit lang tayong bansa, eh binubuli talaga tayo. To the max ang pambubuli sa atin. Ang hilig nilang makipag-usap. Ang hilig nilang magpadala ng mga tao nila na makipag-usap dito sa mga taga-Pilipinas. Tapos, hindi naman sila sumusunod. Para bang nilalaro lang nila tayo. Inuuto-uto lang nila tayo. So, hindi ko talaga magets kung bakit may mga Pilipino na pro-China. Hindi po ba Pilipino tayo eh? Bakit tayo magsaside sa China samantalang kitang-kita naman natin ang ginagawa nilang pambubuli sa atin? Hindi po ba ang issue kasi ngayon, parang gusto nilang alisin ng Pilipinas yung BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal? Dahil pinipilit nila na meron daw kasunduan or meron ng pinag-usapan tungkol dyan. So dapat ba tayong maniwala sa sinasabi ng China? Ito po nabasa ko sa Philstar Global.
Don't fall for China lies about West Philippine Sea. A public divided in its stand is what China hopes to achieve in disseminating lies about the West Philippine Sea issue, according to National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, who admitted that many Filipinos have fallen for China's ruse. Isa na nga po dito sa naniniwala sa China itong si newspaper columnist Rigoberto Tiglao. Sabi po ni Malaya sa isang interview over DZBB, Malaya challenged newspaper columnist Rigoberto Tiglao to show proof of his claim that the Philippines had promised to remove the grounded BRP Sierra Madre from Ayungin Shoal back in 99. So ibig sabihin, itong si Tiglao ay naniniwala na nangako ang Pilipinas na tatanggalin nila yung BRP Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal. Sabi pa ni Malaya, if he has proof, then he has to show it because it seems we're falling into the Chinese narrative. It is the Chinese that's making such claim. Therefore, they have to prove it because we're falling into their trap instead of getting united as a nation. We fight among ourselves, thinking there are traitors in our midst. Malaya said China's psychological warfare has apparently caused division among Filipinos and strengthened China's position on the West Philippine Sea issue. Aba eh, dapat tayong kabahan nito. Tayo-tayong mga Pilipino ang nakakawatak-watak dahil sa ginagawang psychological warfare ng China. Ang kailangan po natin ngayon ay magkaisa. Tayo po, ang Pilipinas, ang binubuli nitong China ito. And yet, papanig kayo sa kanila. Sabi pa po rito, in this time, we need unity. We have to show the world that we Filipinos understand our position and we fully support the position of the Philippines. According to Malaya, the supposed memo that Tiglao said contained Manila's promise to remove the Sierra Madre from Ayungin did not even say anything about such promise. The document did not even say there was a promise. What's written there was China saying there was one. Therefore, it's conjecture. Just because China said so doesn't make it true. I am skeptical about that supposed promise. Sabi pa ni Malaya, verbal agreements don't carry much weight. The Chinese know this and they are using it to sow discord among us, to keep us from getting united and leave us finger pointing. So, meron po ba talagang agreement na aalisin niya ng BRP Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal? Sabi naman po dito sa GMA News Online, China yet to show proof of agreement on towing Navy ship.
The Philippines has no record of any promise to tow the BRP Sierra Madre out of the Ayungin Shoal where it has been serving as an outpost since 1999, Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo said on Monday. In a hearing of the Department of Foreign Affairs' proposed 23 billion pesos budget for 2024, Manalo said, China has also yet to produce a copy of an agreement for the rundown Navy vessel to be removed from the West Philippine Sea. It was claimed, but we have no record of such an agreement. We have asked them to give us a copy or any written copy of an agreement, but they have never given us any copy. Oh, ganun kasimple lang yon. Humihingi tayo ng kopya ng agreement. Kung talagang meron, bakit hindi nila tayo bigyan ng kopya? If there is no clear indication that such an agreement, then we can assume that there is no such agreement that exists. Tama nga naman. Sasabihin ng China, may agreement. Ngayon humihingi ang Pilipinas ng kopya ng agreement, wala kayong maipakita. So dito pa lang na walang maipakitang proof ang China ng agreement, hindi ba tayo dapat magduda? Maniniwala tayo na pag sinabi nilang meron, yun na yun, meron na, kahit na walang ebidensya o katunayan na meron ng agreement? Ano akala nila sa atin? Uto-uto, basta-basta na lang maniniwala? Porke sinabi ng superpower na China na may kasulatan, may kasunduan, maniwala kayo sa amin. Ganun na lang basta. Eh sa panahon na to, hindi po basta-basta pwede mabubuli ang Pilipinas. Pero ano po ba ang sabi ng ating Presidente Bongbong Marcos? Sabi po niya, I am not aware of any agreement that the Philippines should remove from its own territory, its own ship, the BRP Sierra Madre, from the Ayungin Shoal. And let me go further. If there does exist such an agreement, I rescind that agreement as of now. So, ibig sabihin, hindi po kikilalanin ni PBBM ang agreement na alisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Doon lang mananatili sa ating teritoryo ang ating barko. Hindi po ba tama naman yun? Teritoryo natin yun eh. Barko natin yun eh. Bakit pa aalis ng China sa atin yung barko natin sa sarili nating teritoryo? Pero teka muna, kung iginigiit ng China na meron ng kasunduan na aalisin natin ang barko natin sa Ayungin Shoal, sino po bang presidente ang nag-commit sa China nun? Ito po nabasa ko sa Tonight Abante. Sino ang mga traidor na nangakong alisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal?
Nitong nakaraang linggo, sinabihan ng China ang gobyerno ng Pilipinas na alisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ito ay pagkatapos na i-water cannon ng Chinese Coast Guard ang ating supply ship na magdadala lamang sana ng pagkain at ibang supply sa ating mga West Philippine Sea frontliners na nakaistasyon sa BRP Sierra Madre. Sambit pa di umano ng China, may kasunduan na ito sa ating bansa para alisin ang nasabing barko sa Ayungin Shoal. Kanino naman nagkaroon ng kasunduan ang China para alisin ang BRP Sierra Madre na nasa loob mismo ng ating Exclusive Economic Zone or EEZ? Ano po ba itong BRP Sierra Madre na to? Ito pong BRP Sierra Madre ay isang 79-year-old tank landing ship na ating nakuha mula sa Estados Unidos. Noong 1999, sinadya ng pamahalaan ni President Joseph Erap Estrada na isadsad ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal upang palakasin ang ating sovereignty at territorial claim sa nasabing lugar. Kaya malabo na si Erap o ang pamahalaan niya ang nangako na aalisin ang nasabing barko sa Ayungin Shoal. Imposible rin na nakipagkasundo ang administrasyon ng yumaong President Noynoy Aquino sa China. Sa ilalim ni PNoy, puspusang naisulong ang pagdepensa sa West Philippine Sea. Patunay nito, hinabla ni PNoy ang China sa Permanent Court of Arbitration at nakakuha ng historic arbitral ruling victory kung saan kinilala ang ating sovereign at territorial authority sa West Philippine Sea at binaliwala ang pekeng 9-dash line claim ng China. Yun po ang sinasabi ko kanina. Nanalo po tayo dyan sa Permanent Court of Arbitration pero hindi po kinikilala ng China yung desisyon na yon. So anong tawag nyo dun? Tuloy ko po. Kung gayon, sino ang mga traidor na nangako sa China na alisin ang ating barko sa mismong teritoryo natin? Dalawa na lamang ang maaaring pagpilian: ang pamahalaan ni former President Gloria Macapagal Arroyo at administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung tutuusin, Parehas na sobrang malapit sa China si GMA at Duterte. Kung maaalala natin sa ilalim ni GMA, na iskandalo ang buong bansa sa mga akusasyon ng malawakang katiwalian mula sa mga Chinese-funded projects gaya ng ZTE NBN Project, North Rail at South Rail Projects at ang Cyber Education Project. Di umano ang mga nasabing proyekto ay kapalit sa paglagda ng pamahalaan ni GMA sa Joint Marine Seismic Undertaking sa pagitan ng China na nagpapahintulot ng joint oil explorations sa West Philippine Sea. Nito lamang Enero, idineklara ng ating Supreme Court na labag sa ating saligang batas ang JMSU o yung pong nilagdaan ni GMA na Joint Marine Seismic Undertaking. Hindi na siguro kailangan pa ng mahabang pagpapaliwanag kung gaano rin kalapit si Duterte sa China. Bukod sa isinantabi ni Duterte ang ating makasaysayang arbitral ruling victory sa West Philippine Sea, tila naging spokesperson at ambassador pa siya ng China sa Pilipinas. Sa 6 na taon na pamumuno ni Duterte, tila naging Chinese province ang ating bansa. Kaya, sino sa dalawang pangulo ang patraidor na nangako sa China na alisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal? Kayo na po ang bahalang humusga. Ang mahalaga, si Duterte at GMA ay parehong malapit sa China hanggang ngayon at sa kasalukuyan ay magkakampi pa sa loob ng isang paksyon na katunggali ng kampo ng mga alyado ni President Bongbong Marcos. Ika nga, birds of the same feather, love China together. Wala naman pong binanggit dito kung sino kanila GMA at President Rodrigo Duterte ang nagtraidor at nakipag-ayos sa China na aalisin itong BRP Sierra Madre. Pero naninindigan po ang ating Presidenteng Bongbong Marcos na mananatili sa ating teritoryo ang ating barko. And if there does exist such an agreement, I rescind that agreement as of now. Kayo po, papayag po ba kayo sa patuloy ng panghaharas ng China sa atin? Basta na lang po ba tayo papayag sa kagustuhan ng China na alisin ang sarili nating barko sa sarili nating teritoryo? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.